Three, two, one.
Ayun, isang mapagpalang umaga po mga kasuki.
Shout out kay Boss Danilo.
Tayo po ngayon ay araw ng Sabado, April 20 mga kasuki, 2024. Ay, hali kayo sa mga laging namamalengke dyan. Magandang umaga po.
Busy-busy yung ate May namin, no? Busy-busy ka kako.
At sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po mga kasuki. Tara, samahan ninyo ako at titingin tayo kung marami po bang isda ngayon dito sa Imus Palengke. Ayan mga kasuki, kung napapansin nyo, mayroong iba't ibang klase ng isda. Ayan mga kasuki, oh. Shout out kay Boss Tobal. Meron siyang tuna na naka-slice mga kasuki.
Ayusin mo ang pagbilang, ha?
7 piraso.
Pito raw, pre.
Maraming tao rito sa bandang dulo mga kasuki, oh. Nagsisiksikan po. Shout out sa mga kasama namin dyan. Maging sa mga katulad namin na nagtatrabaho sa palengke. Magandang umaga po. Ang gaganda rin ng mga isda ngayon mga kasuki, oh. Yan, kung napapansin niyo lahat busy-busy yung mga kasama natin. Sa mga mag-iitlog dyan, hanapin nyo lang yung kaibigan natin, oh. Ang gaganda ng itlog niya, bagong dating lang mga kasuki. Iba't ibang kulay ang kanyang itlog. May brown, may kulay pula at may puting itlog si kuya. Ikaw suki, mahilig ka rin ba sa itlog? Pa-comment naman po. Sa mga magtutuyo at tinapa, sa katapat lang yan ng kasama natin. Meron ding alamang, meron din tinapa at mga daing mga kasuki. Shout out din kay Boss Renren. Gaganda ng isda niya mga kasuki, oh. Meron siyang pusit, lumot, ang lalaki, pang ihaw. O kaya pang calamares, oh. Sariwang sariwa.
Tawa ka mag-isa.
Ito rin ang bisugo, oh. Pang paksiw mga kasuki, ang lalaki nito, oh.
Grabe ang ganda ng pusit lumot ni Boss Renren mga kasuke. Yan, sa mga bago lang dyan mga kasuke, welcome po kayo sa aking munting YouTube channel ha. Meron din si Boss Renren hipon, malalaki mga kasuke, pang sinigang o kaya pang butter shrimp. Meron din siyang naka-slice na isda mga kasuke. Meron ding tuna at saka tanigi. Ito naman pampangat at saka pusit na tunay mga kasuke. Shout out kay Ate Michay at kay Boss Ray. Pusit pang adobo at ang daming isda ngayon mga kasuke. Oh. Kitang kita nyo naman kung gaano kasariwa yung mga isda ngayon.
Kuya, ano gusto niyo, kuya? Hipon.
Ayaw mo espada.
Ay, hipon.
Ito po yung isdang hiwas mga kasuke, pampangat. Marami talaga ngayong tuna mga kasuke. Pa-comment naman idol kung magkano ang kilo ng tuna sa lugar ninyo. Yan, shoutout kay Ate Tess, sa nanay ni Boss Renren. Ang gaganda ng mga paninda nilang isda. Laging bago at sariwang sariwa. Hanggang dyan na lang muna mga kasuke. Salamat sa iyong pag-like and subscribe at sa panonood. Hanggang dyan na lang mga kasuke. At salamat po at Diyos mabalos sa mga katulad kong mga Bicolano dyan. Shout out sa mga Uragon. Maya Maya.